Hello guys, so for this video, yan, so para dun sa mga nagtatanong kung paano malaman kung nakabayad na kayo sa Home Credit. So meron pong app ang Home Credit para ma-check nyo kung uh, na-credit na yung inyong uh, pagbabayad, ano. Halimbawa, nagbayad kayo sa GCash. Yan, so meron pong app ang Home Credit. So punta tayo ng Play Store. Tapos download nyo lang po yung Home Credit. Yan. So meron po siyang app, ano. Yan. So para at least po, pag kayo po ay um, nagbayad po sa, halimbawa, nagpabayad uh, kayo sa GCash ng ibang tao. Yan. So mas maganda meron kayong app ng Home Credit para at least po dun po ninyo i-check kung na-credit na yung inyong uh, binayad.
Meron akong Nanalo kami kahapon.
Yan. So kasi madaming ano eh, madaming nagtatanong sa video ko.
Kami nanalo. Oo. Naka, nakapanalo ako ng nine hundred token, tapos one thousand nine hundred token.
Yan, yung lalo na dun sa paano magbayad ng Home Credit, ano.
Ako nga yung thousand eh.
Yan.
Tapos si Tito mo hindi nakapanalo.
So sabi kong uh, ilang ilang araw or ilang oras bago ma-credit yung uh, bayad, ano, or kumbaga paano nila malalaman kung kung nabayad na ba, ano, or na pumasok na yung kanilang bayad.
Maglalaro ka nga. Doon sa S M Hindi, sa Sabado. Doon kami pupunta kami mag ihahatid yung
So ngayon ito yung yung kanyang ano, yan, ito yung app niya. Yan, may Home Credit, ano.
Taron.
Yan, so yan po siya, ano. Yan. So pagka nag-login po kayo, so parang ano yan, so mag-register lang po kayo dyan. Yan, so gawa lang kayo ng account, yung details po ninyo. Yan, so, so syempre ang gamitin yung details kung ano yung mga binibigay nyong uh, details pagka kumukuha kayo ng Home Credit.
Laro ng laro.
Yan, tapos once na kayo nag, uh, halimbawa nag-apply ng Home Credit, ano, so ilalagay nyo yung may account number po yun, ano.
Marami yun. Isang balot na ano. Lagayan.
Every time na meron kayong loan sa Home Credit, meron po siyang number, ano. Yan, so yun yung ilalagay nyo naman po dito. So kung makikita po ninyo, yan, halimbawa dito. Yan. So nandito na tayo sa app. Kasi sa akin kasi, uh, bayad na po kasi ako sa mga loans ko. Yan. Pero dito po ma-check, ano. So ayan, i-click natin yung more. Yan. So kung makikita po ninyo dyan, so may loans, tingnan natin. Yan. So yan, kung makikita po ninyo, yan, mobile phone, tapos T V, ano, ito po yung mga finish loan na. So yung mga dati nang uh, nakuha ko na loan, so makikita pa rin dito, ano. So kung makikita po ninyo, yan, click, nag-click po ako ng isa, yung halimbawa yung mobile phone. So yan, no. So yan, so makikita po natin dito yung uh, binayad ko, ano. Yan, so every time na magbabayad tayo, halimbawa nagbayad po tayo sa GCash or, or sa mga bayad center, ano. Yan. So dito po natin makikita yan, yung ating uh, uh, bayad kung na-credit na. Kung baga halimbawa ito, yung uh, month one, two, three, four, mayroon siyang green na, ano. So kumbaga bayad na po siya. Yan. So dito po, ma-check po ninyo kung nakapagbayad na kayo or na-credit na yung, uh, G, uh, yung inyong home credit na binayad nyo uh, using GCash or nagpabayad kayo sa ibang mga uh, bayad center.
Bayad mo. Bayad.
Yan. So ganun lang, ano. So dito lang po tayo ano uh, pumunta para talagang uh, sigurado, ano, kung uh, na-credit na yung inyong home credit na binayad. Yan. So yun, ano, uh, hopefully ito po ay nakatulong sa inyo. At uh, i-share nyo na din po dun sa mga taong uh, nangangailangan ng uh, video na to. Yan. So this is Coach Jups. God bless sa inyong lahat. Yun.